Years ago, while
Ilang taon na nakalilipas, habang nasa dalampasigan kami ng pamilya ko, napansin ko ang mga karatula at banderitas na binabalaan kami sa hampas ng malalakas na alon sa pampang patungong laot.
I noticed signs and flags warning us a strong current blowing away from the shore and toward water. Invisible to my untrained eyes, but easily detected by lifeguards on a nearby rock.
Hindi ko nakikita ang panganib na dulot ng malalakas na alon sa lahat ng umalis na ligtas sa pampang.
The powerful current posed a danger to all who left the safety of the shore and entered the water.
Ngunit madali itong makita ng mga lifeguard sa kalapit na tore.
I remember rationalizing, I'm a strong swimmer.
Natatandaan ko ikinatwiran ko pa, mahusay akong lumangoy, magandang ehersisyo ang paglangoy.
Swimming is a good exercise. I'll be safe in the shallow water.
Ligtas ako sa mababaw na tubig.
Ignoring the warnings and feeling confident in my own judgment, I entered the water to enjoy a refreshing swim.
Hindi pansin ang mga babala at tiwala na walang mangyari sa akin. Lumusong ako sa tubig at nasarapan sa paglangoy.
After a few minutes, I looked up to my family on the beach.
Makaraan ng ilang minuto, tumingala ako para tingnan ang aking pamilya sa dalampasigan.
The beach was no longer nearby.
Ngunit malayo na ako sa dalampasigan.
The deceptive current I had been warned of captured me and was quickly pulled away from my family.
Tinangay ako ng nangangalit na alon na ibinabala sa akin at mabilis na inilayo sa pamilya ko.
Confident at first and then desperate, I tried to swim toward shore, but the unforgiving current dragged me further and further into deeper, rougher water.
Noong una ay kalmado pa ako, pero kalaunan desperado na ako. Sinikap kong lumangoy pabalik sa pampang, ngunit lalo akong tinangay ng nangangalit na alon sa mas malalim na tubig.
I became exhausted and began choking on entangled water.
Napagod ako at hindi na nakahinga sa nalukong tubig.
Drowning became a real possibility.
Posibleng malunod ako.
My energy gone, I and finally called out for help.
Nang manghina ako, humingi na ako ng tulong.
Miraculously, it seemed a lifeguard was right by my side.
Tila himalang nasa tabi ko kaagad ang isang lifeguard.
I wasn't aware that he had watched me go into the water.
Hindi ko alam na binabantay niya ang paglangoy ko sa tubig.
He knew the current would capture me, and he knew where it would take me.
Alam niya na tatangin ako ng alon at alam niya kung saan ako dadalhin ito.
Avoiding the current, he swam just beyond where I was struggling, then patiently waited for me to call for help.
Para maiwasan ang alon, lumangoy siya sa kabila at tamang-tama sa lugar kung saan ako nalulunod at matyagang naghintay na humingi ako ng tulong.
Too weak, too weak to swim to shore alone, I was still am grateful for his rescue.
Napakahina ko na para lumangoy pang mag-isa pabalik sa pampang. Nagpapasalamat ako sa pagsagip niya sa akin.
Without his help, I never could have made it back to my family.
Kung hindi niya ako tinulungan, hindi na ako makakabalik sa pamilya ko.
That day, I made a poor choice, produced potentially serious consequences for me and for my family.
Noong araw na iyon, nagkamali ako ng pasya na nagdudulot sana ng hindi maganda sa akin at sa aking pamilya.
As we now consider together the choice, I pray that the Holy Ghost will help each of us individually evaluate the choices we are making.
Sa pagsasaalang-alang natin ngayon sa kaloob ng kalayaang pumili, dalangin ko na tulungan tayo ng Espiritu Santo na masuri ang ating mga pagpapasya.
Our beloved prophet, President Thomas S.
Itinuro ng ating pinakamamahal na propeta si Pangulong Thomas S.
Monson, has taught, I can't stress too strongly that decisions determine destiny.
Monson, binibigyang diin ko na mga desisyon ang nagtatakda ng tadhana at mga walang hanggang desisyon ninyo ay walang hanggan ang mga bunga.
You can't make eternal decisions without eternal consequences. Quote, each of you, as we've been taught this conference, is a beloved spirit son or spirit daughter of heavenly parents.
Bawat isa sa inyo ay minamahal na espiritu anak ng magulang sa langit.
You do have a divine destiny.
Kayo ay may banal na katangian at tadhana.
During your premortal life, you learned to love truth.
Bago kayo isilang, sinilang, natuto kayong mahalin ang katotohanan.
You made correct eternal choices.
Gumawa kayo ng mga tamang pagpili na pangwalang hanggan.
You knew that in mortality there would be afflictions and adversity, sorrow and suffering, tests and trials to help you grow and progress.
Alam ninyo na sa buhay na ito ay may pasakit at paghihirap, lungkot at pagdurusa, at mga pagsubok na tutulong sa inyong umunlad at sumulong.
You also knew that you could keep making correct choices, repent of incorrect choices, and through the atonement of Jesus Christ, inherit eternal life.
Alam din ninyo na makapagpapatuloy kayo sa pagpili ng tama, makapagsisisi sa mga pagkakamali, at sa pamamagitan ng pagbabayad sala ni Hesu Kristo ay magmamana ng buhay na walang hanggan.
What did the prophet Lehi teach about choice?
Ano ang itinuro ni Propetang Lehi tungkol sa pagpili?
He counseled that we are free to choose and eternal life through the great mediator of all men, or to choose captivity and death according to the captivity and power of the devil.
Ipinayo niya na tayo ay malayang makapili ng kalayaan at ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng dakilang tagapamagitan ng lahat ng tao o piliin ang pagkabihag at kamatayan, alinsunod sa pagkabihag at kapangyarihan ng dyablo.
He then instructed, ye should look to the great mediator, hearken unto his great commandments, be faithful unto his words, and choose eternal life.
At itinuro niya kayo ay umasa sa dakilang tagapamagitan at makinig sa kanyang mga dakilang kautusan at maging matapat sa kanyang mga salita at piliin ang buhay na walang hanggan.
Brothers and sisters, in what we choose to think about, feel, and do, are you and I choosing eternal life?
Mga kapatid, sa pinipili nating isipin, damhin at gawin, pinipili ba natin ang buhay na walang hanggan?
Our grandchildren are learning that when they make a choice, they also choose its consequences.
Natutuhan ng aming mga apo na kapag pumili sila, pinipili rin nila ang mga binubunga nito.
Recently, one of our three-year-old granddaughters refused to eat her dinner.
Kamakailan, ayaw maghapunan ng isa sa aming mga tatlong taong gulang na apo.
Her mother explained, it's almost bedtime.
Ipinaliwanag ng kanyang ina, malapit ka na matulog, kung pipiliin mo maghapunan, makakakain ka ng panghimagas na ice cream.
If you choose to eat dinner, you are choosing ice cream for dessert. If you choose not to eat dinner, you are choosing to go to bed now without ice cream.
Kung pipiliin mong huwag maghapunan, matutulog ka ngayon at wala ng ice cream.
Our granddaughter considered her two options and stated emphatically, I want this choice, to play and eat only ice cream and not go to bed.
Maring sinabi ng aming amo, ng aming apo, at sinabi niya, ito ang gusto ko, ang maglaro at kumain ng ice cream at huwag matulog.
Brothers and sisters, do we wish we could play, eat only ice cream, never go to bed, and somehow avoid consequences like malnutrition and exhaustion?
Mga kapatid, gusto ba nating maglaro, kumain lang ng ice cream at huwag matulog kailanman, at pagkatapos ito ay makaiwas pa rin sa ibubunga itong malnutrisyon at panghihina ng katawan?
In reality, we have only two eternal choices, each with eternal consequences.
Ang totoo, dalawa lang ang ating pagpipilian na pangwalang hanggan, na pawang may walang hanggang ibubunga.
Choose to follow the Savior of the world and thus choose eternal life with our Heavenly Father, or choose to follow the world and thus choose to separate ourselves from God eternally.
Piliing sundin ang tagapagligtas ng mundo at makamtan natin ang buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos, o piliing sundin ang mundo at mahihiwalay tayo magpakailanman sa Diyos.
We cannot successfully choose both the Savior of righteousness and the dangers of worldliness.
Hindi natin parehong mapipili ang kaligtasan ng kabutihan at ang mga panganib ng kamunduhan.
Wading or dabbling in worldliness may seem harmless, but so did my refreshing swim.
Ang unti-unting paglunoy sa kamunduhan ay tila hindi nakakasama, tulad din naman ng aking paglangoy.
Like the current changed the course of my family's lives, today's currents of worldliness, deceptive philosophies, false teachings, and rampant immorality seek to drag us away and eternally separate us from our families and from our Heavenly Father.
Gaya ng alon na nagpabago sana sa buhay ng aking pamilya, hangad ng mga kalakaran ng mundo, mapanlinlang na pilosopiya, malinturo, at laganap na imoralidad ngayon na ilayo at ihiwalay tayo magpakailanman sa ating pamilya at ating Ama sa Langit.
Our living Prophets, seers, and revelators both see and seek to warn us of the often subtle but dangerous worldly currents that threaten us.
Nakikita at pinabalaan tayo ng ating mga buhay na propeta, tagakita at tagapaghayag tungkol sa kadalasan ay tuso at mapanganib na mga kalakaran ng mundo na nakaamba sa atin.
They lovingly invite, encourage, teach, remind
Mapagmahal nila tayong inaanyayahan, hinihikayat, tinuturuan, pinaalalahanan at binabalaan.
They know that our safety depends on choosing to follow insights we gain during daily scripture study, pondering in prayer, guidance of the Holy Ghost, and their prophetic counsel.
Alam nila na ang ating kaligtasan ay depende sa pagpiling sundin ang kaalamang natamo natin sa araw-araw na pag-aaral ng mga banal na kasulatan at pagdarasal, ang patnubay ng Espiritu Santo at ang payo ng mga propeta.
They know that there is safety and ultimately joy only in the answer of our Savior Christ and living His gospel.
Alam nila ang kaligtasan at kagalakan sa huli ay nasa at sa pamamagitan lang ng ating tagapagligtas na si Hesu Kristo at sa pamumuhay ng kanyang ebanghelyo.
As Elder Oaks just taught, he declared, I am the way, the truth, and the life.
Sinabi niya, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay.
No man comes to the Father but by me.
Sino man ay di mapaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
During adversity and suffering in post-Soviet Russia, Anatoly and Svetlana Reshetnikov chose righteousness over worldliness.
Sa paghihirap at pagdurusa noon sa post-Soviet Russia, pinili na Anatoly at Svetlana Reshetnikov ang kabutihan sa halip ng kamunduhan.
After joining the church, they were persecuted. It was demoted from position at work, valuing they thought we would have more time to serve God.
Matapos sumapi sa simbahan, sila ay inusig. Ibinaba ang posisyon niya sa trabaho. Inisip nila na buong katapatan, mas marami tayong oras para maglingkod sa Diyos.
They repeatedly received threats, yet they chose to live gospel-centered lives.
Paulit-ulit sila na tinakot, subalit pinili nilang ipamuhay ang Ebanghelyo.
Elder Anatoly Reshetnikov was called as the Russian Area seventy.
Si Elder Anatoly Reshetnikov ay tinawag na unang Russian Area seventy.
Through their choices, the Reshetnikovs continue to choose eternal life.
Dahil sa mga pinili nila, patuloy na pinili ng mga Reshetnikov ang buhay na walang hanggan.
We all face adversity.
Lahat tayo ay may paghihirap.
We all have temptations.
Lahat tayo ay nahaharap sa mga tukso.
We all have made mistakes.
Lahat tayo ay nagkakamali.
It is never too hard or too late to make correct choices.
Hindi mahirap o hindi pahuli ang lahat para piliin ang tama.
Repentance is one of those critical correct choices.
Ang pagsisisi ay isa sa mahalaga na tamang pagpiling yon.
President Dieter F. Uchtdorf has taught, small errors and minor drifts away from the doctrine of the gospel of Jesus Christ can bring sorrowful consequences into our lives.
Itinuro ni Pangulong Dieter F. Uchtdorf ang maliliit na pagkakamali at kaunting paglihis mula sa doktrina ng Ebanghelyo ni Hesu Kristo ay magdudulot ng malungkot na pangyayari sa ating buhay.
It is therefore of critical importance that we become self-disciplined enough to make early and decisive corrections to get back on the right track and not wait or hope that errors will somehow correct themselves.
Sa makatuwid, napakahalagang disiplinahin ang ating sarili na kaagad na gumawa ng maaga at tamang pagwawasto upang makabalik sa tamang landas at huwag nang hintayin o umasa pa na kusang tatama ang mali.
The longer we delay corrective action, the larger the needed changes become, and the longer it takes to get back on the correct course, even to the point where a disaster might be looming.
Habang lalong pinagpaliban natin ang na itama ang mali, lalong lumalaki ang kailangang pagbabago at lalong magiging matagal bago tayo makabalik sa tamang landas hanggang sa oras na maaaring dumating ang kapahamakan.
The Savior's arms of mercy are always extended to each of us.
Ang mga bisig ng awa ng tagapagligtas ay laging nakaunat sa atin.
When we sincerely and fully repent, we can be completely forgiven of our mistakes, and the Savior will remember our sins no more.
Kapag taos at lubos tayo nagsisi, mapapatawad tayo ng lubusan sa ating mga pagkakamali at hindi na maalala ng tagapagligtas ang ating mga kasalanan.
Evaluating your choices and their consequences, you might ask yourself, am I seeking divine direction through
Kapag sinusuri ninyo ang pasya ninyo at ang mga binubunga nito, maaaring itanong sa inyong sarili, naghahangad ba ako ng banal na patnubay sa pag-aaral ng mga banal na kasulatan at pagdarasal araw-araw?
pondering in prayer, or have I chosen to be so busy or
O pinili kong maging abala o walang pakialam kaya hindi ko pinag-aralan ang mga salita ni Kristo at kinakausap ang aking Ama sa Langit?
I take time to study the words of Christ, ponder them, and converse with my Heavenly Father? Choosing to Follow the counsel of living prophets of God, or am I following the worldly ways and opposing the opinions of others?
Pinipili ko bang sundin ang payo ng mga buhay na propeta ng Diyos o sinusunod ko ang paraan ng mundo at opinyon ng iba na salungat sa payo ng propeta?
Am I seeking the guidance of the Holy Ghost daily in what I choose to feel, and do?
Hinahangad ko ba ang patnubay ng Espiritu Santo araw-araw sa pinipili kong isipin, damhin at gawin?
Am I consistently reaching out to assist, serve, or help rescue others?
Palagi ko bang hinahangad o tulungan, paglingkuran, o sagipin ang iba?
My dear brothers and sisters, your eternal destiny
Mga kapatid, ang inyong walang hanggang tadhana ay hindi bunga ng pagkakataon kundi ang ng pagpili.
chance, but of choice. It is never too late then to choose eternal life.
Hindi pa huli ang lahat para piliin ang buhay na walang hanggan.
I bear my witness because of Heavenly Father's happiness, each of us can be perfected through the atonement of Jesus Christ.
Pinatotohanan ko na dahil sa dakilang plano ng kaligayahan ng Ama sa Langit, ang bawat isa sa atin ay magiging sakdal sa pamamagitan ng pagbabayad sala ni Hesu Kristo.
With our families, we can live with our Heavenly Father and receive fullness of joy.
Kasama ng ating pamilya, makakapiling natin ang ating Ama sa Langit ng walang hanggan at makakatanggap ng ganap na kagalakan.
These things I testify in the name of Jesus Christ.
Pinatotohanan ko ang mga bagay ito sa sagradong pangalan ni Hesu Kristo.
Amen.
Amen.